Ikaw pala, te.
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ang video na ito guys ay kuha ko pa noong August ten, kaya pasensya na talaga kayo guys, super late late upload na talaga. Kasi nga lagi akong busy dito sa trabaho kaya wala akong time sa pagbo-voice over. So ayan guys, nakikita nyo, uh, hinatid ako nila ni Kuya at ng mga kasama ko sa airport. Airport dito guys sa Dubai. Kasi nga pauwi ako ng Saudi dahil magre-renew ako ng aking iqama at saka visa. Um, yung amo ko kasing lalaki guys, nag-message sa akin na pa-expired na daw yung iqama ko kaya kailangan kong umuwi ng Saudi.
Oo nga, baka nga siguro.
Then yung ticket ko guys, uh, send na sa akin ni among lalaki. Kaya mag-isa lang akong uuwi guys ng Saudi ngayon. Dati kasi guys, uh, yung isa kong kasama ka, yung isa kong kasama dito at saka sila ni Amo, yan magkakasama kami lagi guys na umuwi ng Jeddah. Lalo na pag December at saka Ramadan, nandoon kami. Wala kami dito guys sa Dubai kasi nga wala naman silang pamilya dito. So tuwing Ramadan at saka December, nauwi kami ng Jeddah. So sa pagkakataon na ito guys, ako lang mag-isa mag-travel papuntang Saudi.
Mm.
So ayan guys, pasensya na, na talaga kayo guys kung late na talagang pag-upload ko nito guys. So enjoy for watching guys.
Hanggang na ano kami, three attempt, ayaw. Ang makabagal
Nagkwento kasi guys yung kasama ko kasi nung galing din kami guys ng Saudi, pabalik kami dito sa Dubai. Uh, bali apat kami noon, yung amo kong lalaki at saka yung anak niya. Um, ang bilis-bilis kasi guys nila maglakad. Galing ng pag-arrive talaga namin guys, hindi na namin talaga maabot-abutan si amo kasi ang bilis-bilis talaga niya maglakad papuntang immigration.
Sana wala lang, uy. Nakakahiya.
Eh kami naman ni Mary, nang kasama ko din dito sa bahay, eh ano naman, uh, kumbaga para sa amin, ang bilis din naman namin maglakad kasi nga kailangan namin maabutan si amo.
Sana wala lang. Pero pag kumuha si sir, tapos nandyan din siyang nakasakay, okay lang.
Kasi nga ayaw na namin uh, pahintayin ng matagal doon sa immigration. Kasi pagdating sa immigration, talagang hinihintay kami guys. So kami naman ni Mary, nagmamadali kaming uh, maglakad. <laughs> Kaso guys, natanaw namin guys, uh, lakad kami ng lakad. Tapos nakita namin guys doon sa unahan nakabarakang yung pangalan na Marilo at saka Marinel. So, uh, kinuhanan pala kami guys ng marhaba. <laughs> Na nakamarhaba kami guys. So, eh, syempre nakakahiya. Pero wala, sumakay lang kami ni Mary. Sumakay lang kaming dalawa hanggang hinatid kami doon sa immigration. Then pagdating doon sa immigration, yung amo kong lalaki at saka yung anak niya, hinihintay kami. Tapos ayun, um, bago kasi kami guys papasok sa kukuha na kami ng luggage namin, talagang naghihintay talaga yung amo naming lalaki sa immigration para sabay-sabay na kami uh, kukuha ng luggage namin.
Ah, panahon sa problema, hindi mo naman maano yung magsalita. Kaya iba-iba ang mga, basta, hindi hindi nagkakaisa. Ay,
Mm-mm.
Amot, si Almer kag si ano yan, si Richard yan. Si Almer kay ngayon ako lang man masabi man yan, kay kung anong plano sabihin mo lang sa akin.
Sa akon gani si Nini nang nag-ano siya ay mag-ano kamar kay mama mo kay
Hmm, kahit, kahit da sila ni Nang Silin daw, si Tita Juta, gikuha anak ni Nining niya.
mm.
Kaya mo man ako no, kinakausap din eh.
Uh-uh.
Dahil si Nining gani ko no, kibayaran niya na lang sini.
Bye-bye, Malo.
Bye-bye.
Bye.
Thank you.
Enjoy!
So ayan guys, nandito na po ako sa loob ng airport. So naglakad lang ako guys papuntang train station. Pero guys, yung amo ko nag-message na kapag nasa uh, waiting area na ako, uh, mag-message ako sa kanya na okay na lahat, walang problema. Kasi guys, um, nagsabi kasi si amo ko kapag may problema daw sa airport, kung marami daw question, tawagan ko lang siya. So guys, uh, sa awa ng Panginoon, wala namang maraming question kasi uh, nakapasok naman ako. At ito na guys, sumakay na ako ng train papuntang uh, kung saan ako sasakay ng, ng airplane ko papuntang Saudi.
So ayan guys, pagbaba ko ng train guys, ay hinanap ko na yung gate number ko. Kasi nga, doon na ako magtambay-tambay habang uh, hinihintay ko yung oras ng flight ko.
Hey guys, dito na ako sa airport. Hey guys, dito na ako sa airport guys.
Then, nung nahanap ko na guys yung gate number, ayan, nakaupo na ako dyan.
Ako lang mag-isa kasi hinatid ako muna ni Dad, ni Mary at ni Ate.
Then, palingon-lingon <laughs> sa paligid, nakakita ko ng Starbucks.
Kaso, uh, gate lock na nila.
Uh, gusto kong bumili ng kape, kaso nga lang guys, <laughs> nahiya akong tumayo. Iwan ba ba't mahiyain ako guys?
So, naghihintay lang ako guys kasi hindi pa yan nakalabas yung
Pero kapag kasama ko naman yung ano, kapag meron naman akong kasama guys, lalo na yung kasama ko sa bahay, kasi nga kami talaga, uh, kami talagang dalawa ang dinadala dito sa Saudi tuwing magbakasyon sila.
gate number. So, hintayin ko lang.
Um, ayan guys, makakabili kami ng kape at least kasi ano, may kasama ako. Pero kapag ako lang guys mag-isa, Diyos ko guys, nahiya talaga ako guys. Kaya hindi ako nakabili ng kape ko dyan.
Hi guys.
Kaya nakaramdam ako ng masakit ng ulo. Uh, so ayan guys, uh, papasok na ako ng ano, ng airplane dyan. So ayan guys, nandito na ako guys sa loob ng airplane. Ayan. So medyo nakarelax-relax na rin ako. Then kanina pala guys, habang naghihintay ako doon kanina sa waiting area, uh, nag-message na ako kay Amo na okay na, walang problema. So uh, happy din naman siya guys.
Ayan na guys, nandito na ako sa airport ng Jeddah. Naglalakad ako guys papuntang immigration. Habang naglalakad ako dyan guys, nagme-message naman si amo kung kamusta yung flight ko, kung kumain ba daw ako, yung ganun guys. Super bait talaga ng amo namin guys. Ah, kahit na nasa Riyadh lang siya, kahit na nasa trabaho siya, or kahit saan man siya guys, lagi talaga yan siya guys nagme-message, nangangamusta. So ayan guys, dahil, ah, first time ko talaga guys, ay hindi naman kumbaga first time guys, lagi naman kasi guys ako umuwi dito guys sa Saudi na mag-isa. Kaso nga lang guys, yung airport kasi ngayon guys bago.
Hi guys, dito na ako guys.
Yung airport kasi guys noon, ah, nung lagi ako noon na uwi, eh yung luma guys, eh kabisado ko na yun. Yung palabas, papasok, kabisado ko na yun.
Hinihintay ko lang si Rashid kasi hindi ko alam kung paano lumabas.
Eh dito guys, bago yung airport, eh super layo talaga guys ng lakaran.
So ayan guys, dito na kami guys sa parking.
Eh dito guys naninibago ako kasi first time ko talaga guys umuwi.
Hinahanap namin yung parking ni Rashid. Ang layo pala ng pinarkingan niya.
Kapag nauwi man kami dito guys sa, sa bagong airport na ngayon guys, eh kasama ko naman sila ni Madam, sila ni Amo.
Diyos ko. Ayan.
At saka lagi kami naka-V I P kami lagi, naka-V I P.
Saan kaya ito nagparking?
Eh ngayon talaga guys, first time ko talagang umuwi mag-isa.
Ang init.
So, ayun, minessage ko si Rashid na sabi ko, ah, kanina guys nakita nyo yung, ah, medyo
Forty. Dubai fifty.
Uh, forty-one, forty-two like that.
paikot guys na merong aquarium.
Ah, the same.
Doon ako guys kanina
Yes.
Before madam parking forty-eight, forty-five.
nakatambay kasi nga hindi ko alam kung paano
Mm-mm.
The center thirty-five.
ako makalabas ng <laughs> airport. Alam nyo ba guys, kasi nga, ah, nung una, ah, eh, syempre guys nagtanong-tanong ako doon sa mga security kung paano nga ba lumabas, ayun. Eh, syempre tinuturo din naman nila. Eh, syempre guys, sa layo ba naman ng lakaran. Then, pagdating noon sa gitna guys, siguro nakikita nyo naman kanina na, ah, parang merong aquarium sa gitna. Nakatambay ako doon kasi nga nag-message ako kay Rashid na sabi ko, ah, tumawag pala ako kay Rashid na sabi ko, Rashid, ah, sunduin mo ako dito sa loob kasi nga hindi ko alam kung paano, paano lalabas.
Luisa, four o'clock. Sila at what time?
So, ayun, sabi naman ni Rish, ni Rashid, yung taga-maniho din doon nila ni Madam sa Saudi, bali doon talaga siya guys na iiwan, pati yung may isa din akong kasama doon na nandoon lang
eight o'clock. Hi guys. So, dito na ako guys sa Jeddah. Sinundo na ako ni Rashid. Ayan si Rashid.
Hi, Jeddah.
talaga guys sa Jeddah.
Yeah.
Doon lang talaga siya guys nakastay. Uh, isang driver at saka isang katulong lang talaga doon din.
Sobrang init din dito ngayon guys.
Na doon lang sila nakabase.
Tap, ano, tinawagan ko siya kanina kasi ang layo ng nilakaran ko.
So, ah, sabi ni Rashid sa akin, ah, stay ka lang dyan, magstay ka lang dyan, ah, susunduin kita.
Eh, hindi ko alam kung paano lumabas kasi first time kong, ano, first time kong mag-isa.
So, ayan guys, sinundo niya naman ako doon sa loob. So, ayan na guys, ah, sumakay na ako ng ano niya, sasakyan.
Dati kasi pagkasama ko si, pag umuwi dito kasama sila ni Sir, ni Madam, kaya V I P car kami.
Pauwi na kami ng bahay dyan.
Kaya ito, mag-isa ako, so hindi ko alam kung paano lumabas. Mainit din dito guys, oh my God. Mainit din dito. Sa Dubai, mainit din dito, mainit din sobra. How's your vacation, Rashid? Vacation?
Mm.
How's your vacation? Your vacation, right?
Yes. Yeah. Good. My vacation one, one month before.
We, how?
خلاص. The Eid only.
Mm, Eid only.
Bucket Eid.
How's your family? Kids?
خلاص هذه خلاص. Mm-hmm. Again. Mm-hmm. يلا. Okay.
Mm, sobrang init.